What's up mga bossing? So nandito tayo ngayon mga bossing upang maglaro ng basket, pero hindi natuloy mga bossing, kaya mukbang lang tayo mga bossing.
Yun.
Exercise para balance mga bossing ba? O ito mga bossing yung mga luto namin mga bossing. Toyo forever! Ah! Ah!
Tomato.
Ah, tomato bossing oh.
Tomato ay mikos-mikos na yung insan.
Grabe. Ano anong lulutuin natin? Escabeche?
Iskabichi na tuyo at saka parisan natin ng piniritong talong.
Toyo. Ah! At habang sila nagluluto bossing, ako kain muna.
What?
Mm. Kubkob. <laughs> Mikos mikos na ahosern.
Ahosers, Bumayers, ang
Oh. Ah, bombayers pa di ay.
Wow.
Kamatisers.
Ah.
Ayaw gagat atol. Ayaw gagat.
Mga sangkap mga bossing. Hmm.
Ano kalada dia? Mutay. Hindi na mapipigilan mga busing. Ang bango-bango na. Kamay ito tol, kamay.
Ah, wala tong ganito sa amin mga bossing eh. Suka ng niyog mga bossing. Lagyan natin ng asukal mga bossing.
Super.
Ang galing ko talaga magluto mga bossing. Mikos mikos, mikos mikos. Ah, grabe. Ang juicy tingnan mga bossing oh.
Ang sarap.
Kamatis pa lang, ulam na. Oh, magic magic. Magic magic, magic magic.
Mangan ko dito.
Lagyan ng kunting sabaw mga bossing. Op. Alright. Ang sarap na tingnan mga bossing oh. Ah. Tulo laway ko mga bossing. Ayan na mga bossing.
Yeah.
Ready na natin ito.
The moment of truth.
Lagay na natin yung mga tuyo. Gaya ng jowa na yung laging tinutuyo. Hmm, lagay na natin yan mga bossing. Ah, ready na pala mga bossing. Ready to eat na ang ating ulam mga bossing oh. Iskabitsi tuyo. Hmm.
Sili.
Kakainin natin yung, yung pride para mawala yung tuyo mga bossing. Ready to eat na. Tikman natin mga bossing. Yung sabaw.
Medyo tika niya. Ano ba? Ilaw ka.
Tayupin muna natin bossing. Oh no! Ah.
Ulalam.
Ubos baho nito mga bossing. Let's go. Ayan na nga, ready na nga ang ating kanin. Ayan oh, nandito na, may ano pa oh. Gulay. Let's eat na mga bossing kasi gutom na kami. Ah, diara mga bossing, tapos na. Luto na ang ating iskabitsing tuyo. Ah.
Mm.
Sarap mga bossing.
So yummy.
Ano?
Mm.
Mm.
Hindi ba? Mm.
Ako na naman mga bossing. Nakasira ng nakas to. Basta.
Kakasira ng diet.